Yan po. Good morning po sa lahat. Ito po, everyday ho, <clears throat> dito po ako dumadaan papasok sa trabaho ko. Yan, dito sa may St. Peter. Doon po malapit ang trabaho ko. Yan. Kita niyo kung gaano karami ang mga tao nagsisidatingan. Friday po ngayon, lalo mas maraming tao. Yan o. Ay, napakahirap makipagsiksikan. Ako nga po, ang lapit-lapit ko na ho, halos katapat na, hindi pa ako makalusot sa pila. Diyan. Diyan po trabaho ko, halos sa harap ng St. Peter. Ano yan, no? Galing po yan ng iba't ibang bansa. Ayan, kalat na po dito yung mga pulis. Guardia di Finanza, Carabinieri, Polizia. Lahat po dito. Yung mga Green Cross. Yan. Ito ay Via Ottaviano. Dito sa Roma. Yan po, yung diretsong yan, papunta po yan ng St. Peter, kung saan papasok yung mga tao. Diyan lang po talaga ang pasukan. Dito, halos everyday. Everyday. Kahit nung hindi pa ho namamatay si Pope, talagang ang St. Peter ay talagang puntahan na talaga ng mga tao. Lalo pa ngayon na ang ating Santo Papa ay yumao na. Nakakalungkot po.
Perché altrimenti non c'è viabilità, perché...
Uy! <laughs> Tu devi andare dentro?
Dito pa talaga tayo magkikita.
<laughs> Hindi ako papasok.
Saan kaya ako pumasok dyan?
Ako magtatrabaho.
Saan ka?
Diyan, sa harap ng Vatican.
Talaga? Makakapasok kaya ako doon?
Nako, si Angelina sumuko kagabi eh. Hoy, try mo lang. Ano ba ito?
Eh, nagagawa ko ng chupan.
Nyi. Uy, nandito na. Ayaw pang tumuloy. Madali lang yan pag sa umaga. Hindi lang ako mag-aano, hindi ka na. Baka mamaya pa ako, nandyan pa si
Naku, kaya na nandiyan yung Del Pietro.
Kasi, binibidyo ko nga eh.
Halika na, utan mo doon naman eh, hindi naman masyado ah.
Saan ba lalabas pag ano, hindi ko kaya, hindi ko ano.
Pag pumasok kayo, bahala na kayo lalabasan nyo. <laughs>
Ha? May pasok sa linggo?
Bukas may pasok kami kasi bukas yung ano.
Sa linggo?
Hindi naman talaga kami nagkakapasok ng Sabado.
Ang ganda ng telepono mo ha. Ano ba yung iPhone?
Oo.
Ganda ng video.
Ganda, no?
Ikaw na, ikaw na nga.
Hmm? Oo nga dyan. Dini, oh, doon ang opisina, oh.
Punta ka sa linggo sa bahay.
Saan? Sa Tivoli?
Hindi naman Tivoli yun.
Saan?
Siyempre, doon lang sa may...
Pero doon ang way.
Yeah. Hindi naman, layo na.
Saan ba?
337, 337 na sasakyan mo.
Settebagni? Ah, pero papuntang Tivoli.
Okay. Hindi, layo na nun. Doon na kami sa Bocaue.
Ang layo na ba? Ah, sige. Ba, malay ko ba? Tatawagan kita. May pasok kami bukas eh.
Tawagan. Tanga birthday ko handa.
Ah, birthday, happy birthday.
Ay, hindi, ano yun?
<laughs>
Ano ba tawag doon? Kaso lang.
Ah, pag may time ako.
Pag may time ka, punta ka sa tawagan mo ako.
Kasi bukas may trabaho kami. Hindi ko alam, ngayon lang nangyari to eh.
Parang lumulusog ka yata ngayon ah.
Ha?
Ano ba?
Ha?
Lumulusog ka.
Oo. Bakit dito ang daan?
Ah, eh, pag ano kasi, hindi pwede.
Ala, malilate ako sa trabaho ko. <laughs>
<laughs> BNB ba yan?
Ayun. Grabe, ha?
BNB? Pag ayoko na ng pila, saan ako lalabas?
Alam mo, pag kayo pumasok at natapos ka na, bahala ka na lumabas. May way naman ang paglabas dyan eh.
Ano oras pa ako makakauwi rito? <laughs> Leche plan.
Alam, mamaya kay sasabihin namin kay Ambassador na kami eh, ano, baka kami eh makakalusot. <chuckles>
Ah.
Iaano ko to sa YouTube. Sige.
Ano ba YouTube mo? Hindi ko sa YouTube. Ay, sa ano mo?
Oo, i-send ko sa'yo. I-subscribe mo. <chuckles> Malay mo yumaman tayo sa YouTube.
Eh, ano nga? Oo nga, ano nga? Ano bang
Yung pangalan ko lang.
siyempre, ano mo?
Daming banyo. Ito po, mga banyo to.
Angel Powers na.
Yan.
Hindi yata tayo ng powers ko dyan.
Yan. Uwe, ba't di mo sinama si Diday?
Nasa bahay.
Mga Girl Scout to. <chuckles> Girl Scout natin. <chuckles>
Amici.
Ay, oh. Nag-almusal ka na?
Yes.
Buti ka pa. Ako hindi pa. Doon na ako mag-almusal sa baba.
Ay, kaluto.
<chuckles> Ang dami ko makita. Ikaw pa talaga nakita ko din.
Hindi talagang magtatagpo tayo dito.
<laughs>
Ano ka ba?
Si Angeline kagabi. Gabi na kasi. Lalo mas madaming kagabi. Pero,
Pero nakapasok siya.
hindi. Na, yun na kasi may problema yun dito sa binti niya.
Ha? Ano nangyari?
Kaya hindi siya Si ano nga, si Marin nakapasok eh. Paglabas, saglit lang, hindi naman titigil ang mga tao dire-diretso kasi hindi pwedeng mag-video sa loob.
Oo nga.
Dire-diretso lang, di ba parang doon sa Padre Pio? Dire-diretsong ganyan. Tingnan mo nga baka nadudukutan na. Wala.
Wala naman, may madudukot ba?
Ba, may 50 euro din dyan. <laughs> Talagang inano nila, oh, hinarangan nila doon, no?
Siyempre, kailangan.
Alam mo, secured na secured ngayon tong lugar na to. Kikita mo dyan sa taas niya.
Eh, diyan mga mataas na tao eh.
Madami dyan sniper. <laughs> Oo.
O kaya nga dyan si BBM, eh, magpapapicture sa
Oo nga.
BBM ka ba?
Mm.
Ay naku, magkalaban tayo.
Ay, baka naman. Hanggang kayo huwag niyo sasabihin ng ganyan.
Bangag ka.
Yun ay paninira lang yan ng kabila.
Totoo.
Hindi.
Nakita mo pangiwi ko, ano?
Eh, siyempre, ganun eh. Tumatanda.
Merong ano, may ebidensya. May ano.
Video yung ano, <laughs> yung peke.
Hindi, hindi totoo yung totoo.
<laughs> Di yan.
Ba't ano ba nagawa?
Ang tinutino na ng presidente, siya na nga ang pinakamagaling na presidente.
Sino?
BBM.
Talaga lang, ano nagawa? Sige nga.
Ano nagawa?
Tama na. Wag tayo mga politika dito. Dito na tayo.
<laughs> Ayan o, yan, mga palabas yan.
Oo nga, yan.
Tignan mo yan, mga embassy yan. Yan, yan, yan.
Hindi na ako nagdala ng tubig eh.
Tingnan mo to, mga embassy yan.
Baka ipainom na naman sa...
Yan, mga. Tingnan mo yan, may mga ganyan, mga embasyata yan.
Oo, sa amin marami yan, Parioli. Parioli na ako, tanga.
Parioli ka na? Mayaman ka na pala.
Hindi, siguro lipat lang ang amo ko.
Lut-lut, oh, hindi ka na nagkulay.
Hindi na.
Bakit?
Ganyan talaga. Eh, ikaw, nagkukulay ko eh.
Oo, dito lang naman, pero wala pa naman masyado dito sa baba.
Kaya ba ng paros natin pumasok yan? Ikaw, hindi ka naman papasok. Ako lang naman mag-isa.
Yan. Nakikita nyo yan, oh. Grabe. Tingnan mo, dire-diretso nga yung mga tao. Madali ka makakapasok dyan. Kasi,
Hindi na ako nagdala ng tubig. Alam mo kung bakit? Baka ipainom na naman sa akin ng tubig.
<laughs> oo, bawal yan po tubig.
Tumbler ako eh.
Sa airport naman, ano, tinitignan nila kung talagang ano, may contaminated na ano. Wala. Pupunta dito.
Isa ka pa ng trabaho mo.
Mali ako.
Nandito ka na, hindi ka na pwedeng lumabas. Diretso ka na dito.
Hala, hindi pwede.
Ay, mapila.
Ibabalik ako.
Hindi, pabalik na lang tayo.
Hala.
Baka hindi ko kaya pa ulit.
Dapat ako sa kabila eh.
Talagang isa lang ang way padaan.
Teka, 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 teka.
Andiyan mo.
No, dadaan tayo dito. Hindi ka ba sululusot?
Hindi na. Hindi ko kaya na paros. Sige, sabi mo. Hindi, doon na tayo. Pag ano na tayo.
Wala, walang daan dyan.
Scusa, io devo andare al lavoro all'ambasciata d'Egitto. <laughs> Io
E devi arrivare fino in fondo.
E poi c'è.
Sì, vedi?
Poi chiedere.
Ok.
Poi ti gestiscono loro, capito?
Posso passare qui? Tanto.
No, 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 no,
Solo se c'è un'esigenza.
Ma guarda, loro è passato. Ma scusa, io devo andare al lavoro all'ambasciata d'Egitto e non posso.
No, ragazzi, questa è l'entrata per San Pietro. Per la Basilica.
Eh sì, posso.
Ti posso uscire?
Dove devi andare però?
Perché posso uscire? L'ambasciata di Egitto.
Ah, ok, prego.
Ah, andiamo.
Andiamo, andiamo.
Sì, perché sono lavoro all'ambasciata d'Egitto.
Ok.
Tara na. <laughs> Ita mo, gusto mo mag-McDo?
Hindi, makapunta ka dito?
Oo. Maaga pa ako eh. Tignan mo, saan mo ko padadaanin dyan? Ah, pwede pala. Ay, hindi. Wala na talagang daan.
Wala, wala na po. Dire-diretso na yung sasakyan.
Oo nga.
May ha, papunta sa bahay.
Dapat dapat sa gabi.
Ha?
Sa gabi.
Sa gabi?
Naandyan ka na, hindi ka pa pumila eh. Tamo, madali lang naman. Wala ka namang pasok. Ano ka ba? Ang dali-dali magawa ng leche flan.
Sino?
Ayun, tingnan niyo po.
Ay, meron nga yung bahay namin lalo.
Oh. Gabi. Diyan o, tuturo ko sa'yo trabaho.
Attento, Matteo. Oh, guarda.
Ha?
Wala ko sama ko.
O gusto mo mag-McDo tayo dito?
Oh, dito na tayo dumaan.
Ito McDo.
Doon ka pa eh, papapasukin ka rin naman doon.
<laughs>
Sino kaya magiging pope sa second? Susunod?
Si Oo, malakas.
Ano si Tagle, no? Malakas ba?
Malakas, oo. Pero ewan ko kung papayag sila.
Eh, gusto naman nila Asiana naman daw.
Kaya lagi na lang Europa eh. Merong isang beses diyan si Pope Francis. Ang bait-bait ng papa na yun.
Baka, hindi, may negro ba? May negro bang ano, candidate? Ah, baka yun ang susunod.
Oo, oo. Hindi pa, hindi siya ano gawa ng ano, naka-ano na siya.
Hindi, yung kasi yun ang hula sa Nostradamus eh.
Pag iyon daw ang nanalo eh.
Ano eh?
What? Yun ang hulaan?
Yan ang hula ni Nostradamus. Negro ang magiging pope.
Hindi siya Diyos. Bakit?
Ito na lang, McDo eh.
Naku, pila. Tara na. Almusal lang po kami.